Sinong mag-aakala na merong ganitong lugar pala dito sa Taytay Rizal? Bali inspired ang tema na kung saan katabi lang ng kwarto nyo mismo ang swimming pool. So anytime pag gusto nyo mag-swimming, lumabas lang kayo ng kwarto nyo at pwede na agad kayo maligo. Kaya naman talagang mag-enjoy kayo dito. Meron nga din pala silang restaurant dito, kaya no need na magdala ng pagkain. Panalo yung lasa. So kung nagtataka na kayo kung saan to sa Taytay Rizal, panoodin nyo lang tong video. Sasabihin ko sa inyo kung saan ito matatagpuan at kung magkano ang pagstay dito. Manggagaling nga pala kami ng Mandaluyong. So wala pang isang oras ang biyahe. Dito nga pala tayo pupunta sa Aurora, Cabanas. Searchable ito sa mga online maps natin, kaya hindi kayo maliligaw. Kung alam nyo ang Taytay Rotonda o Tikling, malapit lang ito dun. Malawak ang kanilang parking. May sariling pwesto. Papamotor ka man o kotse, kayang-kaya dito.
So yun guys, nandito nga pala tayo sa Aurora Cabanas. Dito lang to sa Taytay Rizal. Tara, libutin natin. So dito pala tayo nagstay sa room number 1. Pasok tayo. So ito yung kwarto namin, good for 6 people. Ayan. Double deck siya. Dalawa, dalawa, dalawa. Tapos ito, dalawa din. Siyempre, ano siya, air condition. Tapos meron tayong TV. Ayan. Anim kami, mga motorista kami. Dito namin nilagay yung mga helmet namin, tapos mga bag, tapos yung mga sapatos. Ayan. Madami kayong pwedeng paglagay ng gamit nyo dito. Tapos may mini fridge din. Ayan. Ayan. Wala pa kami nalalagay. Siyempre, coffee, tapos may kasama ding heater, tissue. Ito yung CR nila. Tingnan mo dito. Dali, dali. Ito ba yung parang nasa ano? Yan natin nasa Japan, yung sumisirit yung tubig sa ano <laughs> dito. Mamaya, try natin kung anong experience. Tapos syempre, may fountain, may heater din. Tapos, tingnan nyo yung faucet. Ang ganda ng faucet. Parang gold. Ayun, oh. Tingnan natin kung gold din yung tubig. Ay, hindi. Silver. <laughs> Ito pala yung pinakadahilan kung bakit ito pinupunta ng madaming tao. Kwarto, syempre ha. Tapos, yung katabi nito, pwede ka na agad maligo. Ayun, oh. Ayun.
Ito ang highlight ng kanilang lugar, ang kanilang swimming pool. Merong 5 feet at meron ding 2.5 feet para sa mga bata dun sa gilid. Talaga namang ma-enjoy mo yung lugar kasi very accessible sa pool. Isa pa dito nagpadagdag na ganda ay ang kanilang ilaw dahil nagbabago-bago ito. Kaya picture perfect talaga. Kung di ka pa masyadong marunong lumangoy, huwag kayong mag-alala dahil may mga life vest dito. Meron din ditong pwesto na pwedeng mamassage ang likod mo. Masarap magkwentuhan pag nakababad sa pool, lalo na pag minsan lang kayo magkita-kita ng mga kaibigan mo. Pwede ka din mismo uminom sa kanilang bar.
Alam mo kung saan? Dun mismo sa tabi ng pool kasi may mga upuan. Tinry namin ang kanilang mga cocktails. Madami kayong pwedeng pagpilian ng mga alcoholic drinks. Basta, drink moderately lang ha. Talaga naman makakapag-unwind ka habang nakababad sa pool. Tapos kwentuhan tungkol sa kanya-kanyang buhay. Yung second floor nila is ang kanilang restaurant. Hindi mo na kailangan lumabas para bumili pa ng pagkain. Dahil madami kang pwedeng pagpilian. Masarap at malasa yung mga pagkain dito. Legit, panalo yung adobo pati yung pansit. Take note sa mga pupunta dito. Ang towel at iba pang mga complimentary na items ay para lamang sa dalawang tao, regardless kung ilan kayo. Ito pala yung mga kanilang rates.